So ito na po yung status ng dragonfruit. Ah, nasa nine months na po ito. nine months old dragonfruit. Ayan na po siya ngayon. Itinanim po ito ng July last year. At ito na po ang sitwasyon natin ngayon. Yan. Namunga na po yung ibang papaya. Mga papaya po, ang dami ng bunga. So ito po yung mga other source of income. Good po doon sa mga luya na itinanim namin at iba pa mga gulay. Para po masustain itong uh, gastusin uh, dito sa pag-maintain ng dragonfruit. So self-supporting na po ito. So yan. Siyempre kasama po doon sa ating uh, plano, dahil ito nga po ay organic farming, eh, para sa control po ng mga pest and diseases na in-incorporate namin po ito yung mga uh, bulaklak. Ayan po yan. Marigold. Ayan po yan. Tapos dito po sa gitna, yan po yung mga other source of income namin. Yung strawberry. Later on, uh, ito po ipadadami namin. Yan na. Umpisa ng bumulaklak ang dragonfruit. Ayan. So, konti pa lang naman, pero meron na. So, at uh, yung sibuyas, ayan, may laman na rin. Ayan. Ayan.
So may ilang puno na meron ng bulaklak. Ah, ano, buds. Meron na silang buds. Kaya lang konti pa lang. Ito wala. Ito meron dito. Ito, ito meron dito. <clears throat> Ayan o. Tsaka ayun. So yan pa lang yung mga meron ng ah, flower buds ng mga dragonfruit.
At tubig yun.
So ito na po yung area na tataniman namin ng ng ano ng uh, pipino at ampalaya.
Kala ko dalaga, ah, dulaga. Paghawak-hawak. Saka hindi na lang kayo, yan liliit.
So i-develop po namin ito.
Dadami.
Yan, ito po yung area na yan. Yan. So dito, dahil ito po ay uh, ano
Ay nakatulad yun. Yung kiwit, kiwit ngayon.
uh, swamp, harangan po namin dahil yung tubig kaya naging swamp, parang catch basin po ito, bagsakan ng tubig.
Yun, katulad na katulad nun.
So lalagyan po namin ng anong tawag dito, patangkal, para maharang yung tubig, hindi makadiretso dito sa pagtataniman namin.
Saka hindi, paghawak niyo lahat ng maliliit na kain na yun lang.
At yun na rin po yung magiging source ng aming tubig. So ito po, yan.
Ihaharang.
Ito yung magiging source po ng tubig.
Eh, maliliit eh.
Yan, galing po yan sa parting taas.
Di lumayo ka sila. <laughs>
So yan po ang ipunin namin, yung galing sa taas na tubig. At uh, ngayon po ay summer pero hindi po nawawala ng tubig. Kaya maganda rito maghalaman dahil kahit mainit ay meron pagkukuha na ng pandilig. So kasama po natin ngayon si Kuya Bayani. Ayan po. Ang aming hero, Bayani. <laughs> Siyempre, si Caramel at si Richard. Ito po yung tataniman namin ng luya. Ayan. Oh. Ayan. Luya at kamote. Yun, hanggang doon sa dulo. So mga ano, siguro ito, mga four thousand square meter.
Marami-rami rin nga may tanim dito. Uh, nag-uumpisa na po kaming magpararo para yung pong pagtataniman ay maging loose or buwaghag. At uh, kasama na rin po ito doon sa land preparation na gagawin at uh, para mai-prepare na rin sa paggawa uh, ng plot. So nag-hire po ako ng isang tao. At by the way, ang pangalan nga po pala ng kalabaw na ginagamit niya ay Sharon. At uh, ang gumagawa naman po nito, eh yung pong inaanak ko sa kasal, si Mayo. So gagawin po niya ito tuloy-tuloy hanggang mabuhag ang lupa at uh, isusunod na po yung plot uh, ano, formation. So siguro po abutin po ito ng uh, isang araw bago matapos. At uh, ayan. Uh, hindi pa po kasi sanay yung kalabaw, kaya iginaguide pa po nung ano, bata pa po kasi yung kalabaw, kaya iginaguide pa nung aking inaanak ang pag-araro. Kaya hindi pa siya sanay. So hoping na ito ay maging maayos ang kanyang pag-araro. Isa na po kami magkaroon na gumawa ng plot kasi medyo ano po dito, malambot yung lupa. So hindi ko na po pinararo yan, minano-mano na lang. So do sa uh, lower portion po ng lupa, eh doon yung medyo matigas dahil uh, uh, nabilad sa ano sa araw at saka hindi po naabot ng tubig na nanggagaling doon sa uh, ibabaw na bahagi ng, ang, ng lupa. So ayan po, parang yung kalahating portion lamang po ang inararo para yun nga ma-loose yung lupa at uh, maging maganda ang pagtatanim.
Kasama po sa ginagawa natin sa uh, clearing operation ay yung mga sanga na nakakasagabal dito sa taniman. So ito po ay lumalabas na ano, uh, nagbablock sa sunlight na kailangan-kailangan po ng halaman. So kaya po ito ay tatanggalin. So yan po ang ano, ang ating master uh, na tagaputol.
Baging.
All around na ano na nagsasaka. Pati pag uh, puputol ng kahoy eh kaya-kayang gawin. Ayan o, si Lito Lapid. Walang kapit-kapit. So ayan po ay puputulin. Ayan. Kung makikita nyo, ayan. Ito po yung taniman. So lahat po nung mga ano uh, halaman, uh, kahoy na naka ano, naka nakakasagabal sa taniman ay ititrim. So hindi naman po talaga puputulin as in putol. Babawasan lamang po ng mga sanga na sagabal sa taniman. So ayan po yan, isa po yan. At saka meron din po dito, ayun, saka doon. Hindi, uh, ano lamang po, yung mga sanga lang po naman natatanggalin. So nagsisilbi po kasi lang ano eh, nagbablock doon sa ating ano, taniman. Gulayan. Kasama ko si Missus, pupunta po kami sa sa ano, doon sa taniman namin. So samahan nyo kami. Oh, ayan. Uh, ito po yung lugar na kung saan nagtanim po kami ng pipino.
May luya ka dito.
At uh, tataniman din po namin ng luya at kamote. So ma makikita po nyo rito na ayan, yung paligid, uh, maraming kawayan. Yan po, mga kawayan niya. Pinagputulan ng kawayan. Kasi po, isa sa mga hanap buhay dito ng mga tao ay yan, pangunguha ng kawayan at ibinebenta nila. So, depende po sa sukat ng kawayan ang presyo. Pag malalaking kawayan po, isang kawayan, maabot ng eighty pesos.
Kaya,
Kanan, eighty pesos. So, andito na po kami sa area na kung saan ay magtatanim kami ng luya. So, ito po yan, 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 makikita nyo. Naararo na po yan. Kaya lang, kailangan pang araruhin ulit para mapino. Yan. So, siguro po ngayong May, eh, tataniman na namin yan ng luya at saka kamote. Yan po, may mga niyog din po dito. Ayan. So, pag kailangan po namin ng nauuhaw kami, nagugutom, eh, kumuha na lamang po kami dito ng buko.
buko.
So, libre na po.
Ang sariwang buko.
At uh, ang isa pong maganda po dito ay overlooking din yung Mount Banahaw. Ayan po yung Mount Banahaw.
Ganda pa, no?
Natatakpan nga lamang po ng ulap.
Ulap.
So, ayan po yung Mount Banahaw.
Saan tayo?
Diretso. So, ito po yung napakaganda po ng ano rito. Paligid. Ayan, oh. So, talagang panay green ang makikita nyo.
Laklang Ano yan ba, santol?
Oo, santol yan. Yan, santol din yan.
Ito, santol din.
Oo, marami santol dito.
May bulaklak na yan.
Hmm? Ah, uh, yan, mamumulaklak na yan. Kasi mamumunga yan ng August. August ang ano niyan. So, ito naman po ay puno ng santol. Yan, diretso.
Ah, sarap ng hangin!
Oo. Umuugong ang hangin.
Ito ang hangin.
Di po na, itong area na ito ay nasa isang burol. Kaya mataas yung elevation ito.
Wala, wala tayong
At yung pinakang baba po nito ay ilog na. Yan po yung Mount
Bana.
Banahaw.
Ang ganda, oh.
Yan. Napakaganda po dito sa area na ito. Ah, yan. Lalo na kung walang ulap, kitang-kita po yan.
Tayo.
At dito na po, uh, left side, kakaliwa po kami dito. Doon naman yung tataniman namin ng left side ay kaya.
Ha?
Dito naman po yung papunta doon sa
Ano?
taniman namin ng pipino.
Hmm.
Bukas yung pipino ay uh,
Kala ko doon.
may ano,
Hello? Hello?
kailangan po nila lagi may tubig.
Hmm?
So dito po sa area na ito ay meron pong pinagkukuhanan ng malapit na tubig. Kaya dito po kami nagtanim ng
May doggy pala ang baby dyan.
pipino. So yan po yung portion na yan.
At pala ito palagyan mo ng hagdan.
<laughs>
Pag nagtag-ulan, maputi.
Yan si Whitey.
Lagyan ng hagdan.
Kaya lang hindi na siya Whitey.
Hello, baby. Andito ikaw? Ha? Sinong kasama mo? Ha? Sinong kasama mo, doggy?
Po yung area na yan. Yan.
Oh, mamaya bibigyan kita tinapay. Wait lang. Oo. Oo. Ba't nandito yan?
Ah, sumusunod kay ano, sumasama kay Richard.
Ah. Ano, doggy?
Yan po si Richard. Katuwang po natin dito sa ating
Hmm. <laughs> Ang kulit na eh.
pagtatanim.
Good morning! Tanghali na kami. <laughs>
Ito mo lang po ano, ano.
Ha?
Ah?
Ito mo lang, ano.
Oo nga, umulan, ambon.
Oo, umulan, kaya nagkaroon ng
Sabi ko, eh, may sana kong malakas-lakas eh.
Wala naman tubig.
Ah, ah,
Yung bongbong, maliit pa rin. Maliit pa rin ang tubig.
maliit pa rin, no? Ayan po yun.
yeah.
Taniman namin ng pipino.
Hmm? Oo. Bakit? Gutom ka na?
So, dito naman po,
Gutom na yung doggy niya.
itong area nito. Yan sa tabi po, ayan, ito yung source ng tubig.
Teka, wait lang.
Ayan. Ayan.
Dito, baka dito.
Kaya po dito po namin naisipan magtanim. So ayan. Tubig yan po diretso.
Ah, hello mga anak ko.
Nagpunta rito para lang mamahinga.
<laughs> Kumuha ng kainan.
Ayan. Ayan yung, ayan yung taniman.
Oh, ito yung kainan na ginawa <laughs> ni Mama.
Oh, gumawa kami ng kainan pero yung pala hapag hapag tulugan pala, hindi pala hapag kainan.
Ngayon nakahiga. Walang kainan, oh.
Ayan.
Ayan, may kainan na, may higaan pa.
Double purpose.
Oh.
Ayan, yan si Maloyski, Doña Maloy.
Oh. Thank you, Lord. Ayan.
Sa mga butas. So ito po, ito po yung mixture na ginawa namin na pang basal application. Meron po itong mga manure, uh, uh, fish amino acid na pinandilig namin, tsaka po yung carbonized rice hull. So yan po yan.
Lagyan mo na, ba't mo babalik?
So ito po ay gagawin namin pang basal. Basal application sa pagtatanim po ng aplaya para uh, may pagkain na po agad siya.
Ampalaya.
So isa-isa po namin ito ilalagay sa mga butas ng ginawa namin para sa taniman ng ampalaya.
Let's go. Ay, meron.
Uh, ilalagay po namin sa butas ng ano itong tataniman. So kalahating ano lang po itong cook yan. Dito po namin itatanim yung ampalaya. Yan. Kasi po ito may tanim ng ano ng pipino, eh isang buwan lang po ito.
Pipino.
So mag uh, more than ano na po ito, nasa three weeks na. So tama-tama po ito paglaki nito. Ito na yung papalit. Ayan. Yan po, tataniman ng ampalaya yan. So kaya lalagyan na. So ang distance po nito one meter.
So ito po tuloy-tuloy hanggang makumpleto yung isang ano, row.
Yan po, nag, uh, tatanim na ng ampalaya.
Yung magtatanim na. Yan po, ayan. Tatanim na po kami ng ampalaya. So ito po yung pinatubo namin. Ayan, oh. Ito po yung seedlings.
Mm.
Tapos, ay masyado malalim.
Mababaw lang.
Mababaw lang.
Tagal mabuo na mo.
Matagal pagka malalim. Ayan. Ganyan lamang po, mababaw lang. Para mabilis siya tumubo.
Nakakainip na pala eh.
Mga one half inch lang po.
Oo.
Ayan.
Anong pipin na pala yun?
Oo, matagal. Pailalim. Ayan, mababaw lang.
Konti lang.
Ayan, ganyan lamang po. Ayan. Hmm. Tabon. Ayan. So, yung pong ugat, eh, ayun, pailalim. Ayan. Para, ayan, ganyan po. Ayan, kita nyo yung ugat. Ayan, sa ilalim po siya. Ayan, oh. Ayan, ganyan lang pagtatanim. So, ayan. Ito po yung harapan ng bahay namin. Ang lakas ng
Yung planggana, yung planggana ng puti, kinuha ni Daniel kanina para tao doon sa malakas sa ulan.
tubig. Ayan po. Pumapasok. Ayan po yung gate. Ayan yung tubig. Ang lakas. Ah! Oo.
Bumagsak.
Ayan, bumagsak na talaga tuluyan. Kanina hindi pa to. Oh, ayan po. Ayan yung poste.
Ayun ang hindi matatanggal.